Paano kung sabihin ko sa iyong maganda sa katawan ang pag-inom ng beer? Ang mga beer po ay may tinatawag na flavonoids. Isang uri po yan ng antioxidant na lumalaban sa stress ng katawan, nagtatanggal ng inflammation at tumutulong para bumuti ang puso mo. Bukod dyan, meron din po itong vitamins and minerals na tumutulong para makapag-function ng maayos ang katawan mo. So baka naman araw-arawin mo na ang pag-inom mo ng beer. Ganito po ang kulay ng ihi ng tao na nakakuha ng benefits sa pag-inom ng beer. Kakarampot lang po kasi yung flavonoids, vitamins and minerals na meron sa beer at karamihan niyan ang halo ay alcohol. At bago mo makuha yung mga benefits na binanggit ko kanina, mas mauunang masira ang atay at bato mo dahil sa dami ng chemicals na meron sa isang bote ng beer. Hindi po ako kontra sa pag-inom ng mga beer kasi form of relaxation at bonding natin yan. Pero marami pa pong ways para makapag-relax ng hindi nasasakripisyo yung kalusugan mo. Kung inom ka ng beer, huwag araw-araw, dapat kumain ka muna at sabayan mo ng sobrang daming tubig. So kung may tropa ka na mahilig uminom pero hindi naman nag-aambag, share mo sa kanya tong video.